Sa Pigcawayan, Cotabato Province, huli ang isang 45 years old na lalaki sa buy-bust operation ng otoridad kung saan nasamsam ang 102,000 pesos na halaga ng suspected shabu. Ang blotter sa report. Kinilalang sospek sa alias na Glenn, residente ng barangay Buracain, Pahamudin, SGA BARMM. Inaresto ito araw ng Miyerkules, November 12, sa barangay Poblasyon ng Pigcawayan. Nakumpiska mula sa sospek ang apat na sachet ng hinihinalang shabu na may bigat na 15 grams at tinatayang nagkakahalaga ng 102,000 pesos kasama ang 1,000 pesos marked money na ginamit sa operasyon. Ang sospek at ang mga nakumpiskang ebidensya ay nasa kustodiya na ng Pigcawayan MPS para sa tamang disposisyon at paghahain ng kaukulang kasong paglabag sa Republic Act No. 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002.